Matatalo mo yung aswang nang walang kaduda-duda.
So mga boss, paano ba maiwasan yung pagdragging o pagnginig ng ating motor mga boss pagdating sa ating panggilid? So pagdating dito sa ating torque plate mga boss, so ang gagawin natin mga boss ay etong lining na to. So yan. So pag once na kinabit natin to mga boss, kailangan lagyan natin ng grasa o mas maganda liyahin natin mga boss etong part na to ng plate na to mga boss, at para pumasok yung grasa dito. So pag once na nilagay natin katulad nito mga boss. So isa kasi ito sa nagko-cause ng dragging itong piston na to mga boss. So kailangan i-lubricate natin to. So yan, dito tayo sa bandang ilalim maglalagay para pag once na pinasok natin yung pinaka-piston dyan mga boss, ay papasok doon sa loob yung grasa natin. Pero dapat tamang grasa lang ilalagay natin dyan kasi pwedeng kumalat yan sa ating lining mga boss. So yan.
Nag-aalala lang din naman talaga ako sa iyo, siyempre kasi hindi naman na tayo bumabata. Wala lang.
So yan, ikot-ikutin lang natin mga boss para kumalat yung grasa doon sa loob. So yan, pag okay na yan mga boss, tanggalin natin tong kumalat na grasa o yung sobrang grasa mga boss. Ilipat lang natin dito sa kabila.
Na rin ng mga tsaa para sa amin. Si Ligaya naman ay naghahanda ng kwento.
So yan, para doon naman sa kabilang lining, ilulubricate din natin siya.
Eh, siyempre naman.
So yan.
Naalala mo ba noong mga bata pa tayo? Abay, oo naman. Binubuli mo pa nga ako noon eh. Yung pala eh, crush mo kasi ako.
So okay. So dito naman tayo sa kabilang lining uli. Ganun uli yung gagawin natin mga boss. Lalagyan natin ng grasa dyan.
May isang matandang babae na parating nasa gilid ng kalsada ng eskwelahan natin.
So yan mga boss.
Ah, yung nagtitinda mga anting-anting at mutya.
Kalat lang natin. Same lang din yan dito mga boss yung gagawin natin para ma-lubricate. Pag once na nag
Si Aling Sena. Lagi siyang may
RPM tayo o
Eh, bakit? Sa kanya mo ba
nag-engage tayo ng ating throttle, so suwabe siyang aangat mga boss dahil nakalubricate yung ating torque plate.
Araw kasi,
So itong part na to ay nalubricate natin, kaya suwabing aangat yung ating mga lining. So walang dragging na mangyayari mga boss. So dapat at least 3 months mga boss ay nalulubricate natin tong part na to mga boss ng ating lining para swabing-swabe yung takbo o wala tayong dragging na mararamdaman sa ating motor mga boss. So Yan lang mga boss. At maraming salamat at God bless.